Ng korap! Panagutin lahat! Lahat ng korap! Panagutin lahat! Lahat ng korap! Panagutin lahat!
Ang ating panawagan, gusto ko pong ibigay ang mikropono, palakpakan po natin si Doctor David Michael San Juan, na organizer po ng event na to. Halika dito, Doctor David. Dito ka gumitna ka kasi.
Gusto ko sa mga kabataan.
Ah, sige, dito ka sa gitna ng kabataan.
Kabataan twenty years ago.
Yes.
Ay. Mula po ako sa Taong Bayan, Ayaw sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance, at uh, kasama rin natin sa isa sa mga nag-organisa noong Kontra Baha Kontra Kurakot Network, ang Panatang Luntian Coalition, pinangunahan ni Nina Fegi. Uh, hindi lang siya nakarating ngayon, pero kasama rin natin siya talaga dito. At ang napakarami pang individual, more than seven hundred signatories from more than one hundred organizations. Ano ang pinagkakaisahan nating mga demand o panawagan? Pitong bagay. Yung iba nasabi na, so babasahin ko muli para mabigyan diin. Kasi yung sinasabi ng iba, baka raw bring him home ang sigaw natin. Wala ho. Pwede pa bring, ho, bring Harry Roque or Zaldy Co home. Pero anyway, ito na yung mas seryoso nating mga panawagan. Pitong bagay. Una, alisin sa pwesto, panagutin at ikulong ang lahat ng sangkot sa maanomalyang flood control projects at iba pang pangungurakot mula kay Duterte hanggang kay Marcos. At yung mababawing nakaw na yaman, ilaan sa serbisyong panlipunan, sa kalusugan, edukasyon, pabahay at kompensasyon sa mga nabaha. Kagaya namin, ako po ay galing sa Bahalandia ng Bulacan. Halos buong taon nang may baha sa ibang bahagi ng Bulacan. Number two, ibalik ang ninakaw na pera ng bayan. Bawiin ang mga luxury cars, mamahaling relo, signature bags at designer clothes ng mga korap na kontraktor, opisyal at politiko. Pag hindi nila ibinalik, eh baka maobligang kunin, bawiin ng taong bayan. Number three, i-abolish, buwagin ang lahat ng pork barrel funds at iba pang katulad nito na sikretong confidential and intelligence funds. Nakakalusot ang presidente eh. Eh, ang Senado at Kongreso, pinalusot yung budget ng presidente. Wala man lang tanong, di ba? Mali yun. Ang laki ng confidential funds si President Marcos. Billions of pesos. Kaya mga nakangisi ang nasa Malacanang eh. Kunwari sinusuportahan tayo, pero yung confidential funds nila, walang nagsusuri, walang tumitingin kung saan napupunta. Number four, buksan ang statement of assets, liabilities and net worth o S A L N ng lahat ng government officials at papirmahin sila ng bank secrecy waiver, pati ang lahat ng kanilang kapamilya para masilip ang mga bank account at ari-arian nila. Malaman talaga sino ang may tinatago, sino ang wala. Hindi sila dapat covered ng bank secrecy law.
Number five, ilabas ang lista at i-ban ang mga kontraktor at supplier na sangkot sa katiwalian at may kaugnayan sa mga mambabatas at opisyal ng gobyerno. Ilagay sa internet ang lahat ng bidding documents at kontrata ng gobyerno, pati ang mga presyo ng materyales, serbisyo para mabusisi at ma-audit, masuri natin. Number six, nabanggit na rin, pero bigyan diin natin kasi hindi masyadong alam ng mga kababayan natin to eh. Buwagin ang small group sa Kongreso. Alam nyo, ang ibig sabihin ng small group, tapos na yung national budget, pero magmi-meeting ng patago yung ilang kongresista at senador para may i-insert. At dyan nagsisimula ang corruption. Yung mga bagay na hindi talaga dapat nandun, biglang magiging nandoon. At alam nyo na ang kasunod. Dapat buksan sa publiko ang lahat ng records ng budget hearing at Bicameral Conference Committee. Yung Bicameral Conference, nandun ang mga senador at kongresista. Usually, hindi open sa public. So niluluto nila, alam nyo na nangyayari doon. May nababago sa budget na hindi natin alam. Anong panawagan natin? I-live stream. Sa twenty-first century, dapat naka-live stream lahat ng ginagawa sa national budget para pag may kalokohan, mabubulgar agad sa bayan, mapapanagot natin sila agad. At syempre, number seven, eto, paulit-ulit natin binabanggit kasi gusto natin bigyan diin, sistema ang may problema. Yung sistema na ginagawang parang negosyo, pinapatakbo na parang negosyo ang gobyerno. Dapat wakasan na yung ganyang sistema na korap. Wakasan ang paghahari ng mga political dynasty at ng korap na sistema ng gobyerno. Kaya muli tayo nananawagan sa mga kababayan, kung suportado ang pitong panawagan na ito, sama-sama tayo sa Luneta, September twenty-one, alas nuwebe ng umaga. Magdala ng payong kasi baka umulan, pero ang dadaling payong, wala dapat kasama ang Rolls Royce. Payong lang, no? Ang ating sigaw, lahat ng korap,
Panagutin lahat!
Lahat ng korap, panagutin lahat! Lahat ng korap, panagutin lahat! Lahat ng korap, panagutin lahat! Lahat ng korap, panagutin lahat!
Lahat ng korap, panagutin lahat!
Ayan, teka, mamaya pa yan, kuya. Wait lang. <laughs> Kasi, uh, gusto lang nating sabihin, mamaya meron tayong pang grand photo op. Alright? Pero ngayon, ito ang parte ng ating programa kung saan ang ating mga media ay pwedeng magtanong. Pero sasabihin ko na, para hindi na itatanong, ang ating kasuotan September twenty-one, meron kang choice. Ang taray, black or white. Pwede rin black and white. Okay? So, sa mga nandito ngayon, meron po ba kayong gustong itanong sa ating panel? Sila po ay sasagot. Dahil mga bright po ito, alam nila ang sagot.
Pagalingan ng tanong, yes po. Ang isang mic iikot, Ate Sin, ikaw ang tagabot ng mic sa sa ating mga, ay ng mic ay sa atin, sa media. Ayan, ayan ang isang mic. Ah, ah, katanungan po.
Yan. Neil, you have question?
Ayun, meron doon ate. Ay, wala yan, wala yan. Ito ay, meron ba?
Hello, hello, hello.
Ayun, okay, okay, okay.
Ayun, meron. Ah, magandang araw po sa mga dumalo po sa atin dito, sa mga leader po ng mga grupo. Itatanong ko lang po siguro kung, uh, di ko po alam kung sino po yung sumagot. Ah, pero itatanong ko lang po, baka po pwedeng uh, makahingi po kami ng rough idea o balangkas no, kung ano pong gagawin natin pagdating natin sa Luneta bandang uh, alas nuwebe ng umaga. Ano po ba yung mga nakahain na mga gagawin natin? Meron po ba mga performance? And uh, uh, sa tingin po natin mga hanggang anong oras po ito magtatagal? And yung isa ko pa pong tanong, yung mga grupo po ba na pupunta ng Luneta ng alas nuwebe susunod sa People Power Monument ng alas dos? Maraming salamat po. Kung sino po pwede.
Okay, sino gusto sumagot? Teddy? Ah, David, sagutin mo na please.
Ah, ah, that, para, para, para. Marami, ah, hello. Marami po sa amin ang galing sa mga universidad. Pwede, ayan. Hello. Marami po sa amin ay galing din sa mga universidad sa Taft Avenue. Ano, meron kaming formasyon na tinatawag na One Taft. Bukas nga ng alas sais may candle lighting and uh, human chain. Kapit, pagkakapit bisig ng mga estudyante, admin, mga, mga magulang, et cetera. Alas sais po bukas yun, no? Along Taft area sa bandang Manila. Tapos sa Luneta, uh, magkikita-kita naman kami, magmamarcha kami sa U P P G H alas siyete ng umaga, mga estudyante along Taft area. Sasalubungin namin iba pa namin mga kasamang mga galing sa iba pang universidad along T M Kalaw around alas otso nang nandoon. Then alas otso, dediretso na kami ng Luneta. No? Yung mga estudyante, magulang, staff, guro ng Taft area, yun ang plano namin. Bikers, alas sais, nagbibisikleta na from Quezon City at iba pang parte ng Maynila. So mamaya mababanggit din yung tungkol dyan. Pero ang tanong ay, hahabol ba tayo sa panghapon? Siyempre po, yung mga universidad po sa uh, Maynila at sa iba pang lugar ay nag-commit din na hahabol kami, marami sa amin ang habol ng alas dos ng hapon sa People Power Monument. Kung paano sila rin na dapat ay hapon ng programa, inaasahan natin na sa umaga naman, makijoin din sila ng alas nuwebe sa Luneta. Di ba? Isang bagsak para doon. Dapat walang ibang programa na pang-umaga sa Luneta lahat. Tapos yung panghapon, two P M, edi hahabol doon ang makakahabol. So yun po ang gusto nating bigyan diin at nagsasama-sama tayo sa panawagan laban sa korupsyon. Salamat po.
Okay, another question?
Ah, merong idadagdag si uh, Ka Teddy.
Eh doon sa meeting kanina, uh, alas sais pa lang, meron ng mga bikers groups. May manggagaling Baclaran Church, may manggagaling M O A, may manggagaling Quezon City Hall. So lahat yun ay magbibisikleta na papunta ng Luneta by nine A M. Alam natin, meron din mga joggers groups na nagpaplano na meron silang jogging. So even before nine A M, uh, meron ng mga pagkilos. And then nine A M ang programa, uh, pagsasalitain po natin lahat ng mga gustong magsalita, lalo na yung mga hindi natin karaniwang nakikita. Uh, we will be opening the program sa lahat ng may hinaing. Uh, and then maraming gustong mag-perform. In fact, nahihirapan na ho yung program committee natin para sa paglilista kung sino lang ang pwedeng mag-perform dahil sa kakaunti ang oras. Uh, hopefully by twelve or at the most by one o'clock, tatapusin na po ang programa. May mga hahabol po sa EDSA, merong magmamarcha sa Mendiola. Ang bayan po nagpaplano ng isang uh, symbolic march to Mendiola to end the program. At yung iba naman, may kanya-kanya mga aktibidad din, but everything ends by one o'clock at the Luneta. So yun so far, uh, dedetalyehin pa ho ng program and mobilization committees. Yung details, uh, i-update na lang siguro ang media.
Wow, ang ganda nun, Teddy. Yung mga tao ay bibigyan ng chance. The organized will speak with the unorganized. So kailangan lang meron kayong marubdob na gustong sabihin. Tandaan ninyo, ito ay panahon ng pagkakaisa. Meron tayo sa umaga, meron tayo sa hapon. Bakit? Kasi ang pag-ibig hindi dinidivide, minumultiply. Diba? Yes, Ate C.
Okay, we have we have Vanessa from Euro, Euro News, right?
From Euronews, Vanessa, go!
Good morning. Good morning po. Um, sabi po ng Malacanang, hindi raw po nababahala si Pangulong Marcos sa mga kilos protesta na gagawin daw po sa September twenty-one. Pero po sa araw rin po na iyon dapat ang alis ng Pangulo papuntang U N G A po sa Estados Unidos. Pero hindi po ito natuloy. Ano pong reaksyon niyo doon? At ano na lang din po ang reaksyon niyo na naka-red alert po ngayon ng A F P? Thank you.
O bago sumagot, kalma, kalma. Yes! Bata rin. Yes. Answer.
Kailangan kal- kalma lang.
Kalma, kalma.
Sige. Um, kita, nakikita na natin na umiepekto yung protesta dahil nag-resign, pinalitan muna yung uh, Senate President, nag-resign si Speaker. Hindi tumuloy sa U N General Assembly si Marcos sa kabila ng sinasabi nilang walang problema yung protesta. Kaya lalo itong nagpapalakas ng loob sa atin na tama ang ating ginagawa. At lalo tayong nananawagan na samahan ng ating pagkilos. Samahan ng lahat ng mamamayan na gusto ng tuldukan yung korupsyon. Ito naman ang kinakabahala natin. Sa hanay ng kapulisan at yung A F P nagdeklara pa ng red alert, parang tila baga pinoproteksyonan pa ang korupsyon.
Imbis na bantayan ang mga nagpapalabas ng galit, nagpapalabas o lalabas sa kalsada at magpoprotesta, sumama sila. Kasi sila ay Pilipino rin. Si malawak din ang korupsyon sa hanay ng kapulisan at militar. Napapanahon na na bilang isang sambayanan, kumilos ang lahat dahil hindi matatapos ang usapin ng korupsyon kung tayong taong bayan lang at wala yung gobyerno, yung mga enlightened, mula uniform personnel na kasama rin natin. Kaya huwag pigilan ang protesta, wag po sumama. Panghuli na lang, hamon din natin kay Mayor Isko Moreno na parang hindi natin alam ano bang balak. Sumama rin ang Manila. Sumama dahil ito'y sentro, capital ng protesta ngayon. Imbis na ipaalala na dadamputin, huhulihin ang mga magproprotesta, ipakita niya ang panindigan na kasama ang Yorme sa panawagan na tuldukan na ang korupsyon.
May. Okay, ang kabataan meron ding sagot. Sige, kuya. Sagutin mo ang tanong ni Ate Vanessa.
Ayan. Gusto lang namin sabihin, gustong sabihin ng mga kabataan ng sambayanang Pilipino na isinusuka ka namin, Marcos. Anong sinasabi mo, kakampi mo kami, kasama mo kami sa protesta namin? Eh well, in fact, kaya naman kami nagpo-protesta dahil sa mga katulad mo na nire-reify yung system of corruption ng sistema ng pagpapahirap ng kawalang pananagutan sa ating lipunan. Kaya naman makakaasa ka na ikaw mismo papanagutin namin sa anniversary, sa commemoration ng martial law sa September twenty-one.
Ala ka! Marcos, lagot ka. Eh, anong kabataan, oh? Kung maka-challenge. O, meron pa sa inyo, meron pang tanong?
Okay. Uh, Rafael from A B S.
From A B S C B N.
Magandang umaga po. Um, sa dami po ng mga inaasahang dadalo dito sa protesta sa Luneta, hindi malabo na haluan kayo ng ibang mga grupo na iba ang panawagan at alam natin malamang kung ano yung panawagan na yun at ma-provoke yung mga pupunta doon. Ano ang panawagan ninyo doon sa mga pupunta na lang? Ah, kasi malamang sila yung kakantiin at ipoprovoke to probably, you know, uh, create chaos or something like that.
Pwede ba ako na ang sumagot niyan?
Sige po.
<laughs> Nagpresinte. Hindi kasi meron ng mga messages na, na sinasabi sa akin. Naku, May, uh, ang sabi, um, ang may pakana daw ng rally niya yan ay D D S. Paano kung pumunta kami? Hindi ba nakakatakot? Ang sagot ko sa kanya, ang hanay po na ito ay hindi D D S. Okay? Hindi po Marcos, hindi po para sa tiwali. Ngayon, ang pinakamagandang proteksyon natin ay ang ating dami.
If people will come, if people will hold hands with each other, magkakapit-bisig tayong lahat, ito po ang pinakamagandang proteksyon natin. Hindi po ito ang panahon para tayo ay magduda, matakot, magsawalang kibo, magkibit balikat. Ang panawagan po sa bawat Pilipino na galit na galit na sa korupsyon ay maging present. You can say, history will say, magpapaselfie ako sa Luneta. Counted ako noong September twenty-one dahil ipagtatanggol ko ang pamilya ko, ipagtatanggol ko ang kinabukasan ng Pilipinas. Kung check po kayo dyan, huwag kayong matakot. Kasama po natin ang bawat isa. Pwede mong magdagdag si Kuya. Go!
Um, panawagan ko lang po din siguro sa mga pupunta para sa mga kulay at pamilyang sinasamba at pinoprotektahan. Eh, sana po, pagdating ng September twenty-one, eh, Pilipinas muna. Uh, more than any political affiliations that we may have, we are Filipinos first. Pilipino muna po tayo. Na sana isantabi muna po natin yung pinaglalaban nating mga pamilya, mga gusto nating pauwiin.